Illegal daw na Philippine Offshore Gaming Operator Hubs gumamit ng pekeng incorporation paper para daw hindi mahanap ang tunay na may-ari. Alamin po natin yan sa kabuuang pag-uulat ni Bombo J C Galvez.
Isinuwalat ni Senate Committee on Ways and Means Chairman Senator Sherwin Gatchalian na gumamit ng pekeng incorporation paper ang mga illegal Philippine Offshore Gaming Operators o POGO Hubs para hindi mahanap ang mga tunay na may-ari. Ginamit ang mga pangalan ng mga taong walang kaugnayan sa POGO, tulad ng isang empleyado na nakalistang pangalan bilang isa sa mga incorporator ng Lucky South ninety-nine nang walang pahintulot niya. Ayon kay Gatchalian, mayroong Chinese na sindikato na nasa likod nito kung saan meron sila anyang mga local partners o local na ginagamit. Anya, itong mga gumagalaw para makakuha ng mga papeles. Gayunpaman, nakatakda sa Miyerkules ang susunod na pagdinig ng Senado sa POGO kung saan tututukan ang na-raid na POGO Hub sa Porac, Pampanga. Iniutos ng Committee on Women and Children ang pagpapalabas ng mga subpoena laban sa Lucky South ninety-nine at mga may-ari nito dahil hindi sila dumalo sa huling pagdinig ng Senado. Kinumbida rin si Porac Mayor Jaime Capil na dumalo sa pagdinig. Samantala, una nang nagbanta si Gatchalian na ipakokontempt at ipaaresto nito si suspended Bamban Mayor Alice Guo kapag hindi muling sumipot sa pagdinig ng Senado ukol sa POGO sa Bamban at sa Porac. Sa oras na dumalo naman si Guo kasama ang mga kamag-anak nito, itatanong ng senador kung sino-sino mga kasama nila sa illegal activities na na-raid ng mga otoridad. Naniniwala rin si Gatchalian na sangkot ang ama ni Guo sa mga illegal na aktibidad ng POGO.
Well, dapat rin natin na malaman kung ah, sino-sino yung mga kasama nila dito sa ah, mga illegal activities. Eh. Ako naniniwala ako na yung father niya um, kasama dito dahil kung titignan natin yung, yung flight patterns, noong two thousand sixteen, two thousand seventeen, biglang bum- biyahe ng biyahe sa mga ibang bansa eh. Yung kasi yung kasagsagan ng POGO. At noong twenty nineteen, nag-umpisa na yung Bamban POGO Hub. So naniniwala ako na yung father niya ah, kasama dito sa mga POGO activities. At ah, gusto ko malaman diretso sa kanila ah, na sino yung mga katransaksyon nila at ano yung mga activities na ah, ipinapasok nila dito sa bansa natin at saan nanggagaling yung pera. No?
Magugunitang nanawagan si Gatchalian kay Guo Hua Ping o Alice Guo na magsalita na, makipagtulungan sa mga otoridad at isiwalat ang totoong operasyon at malalaking tao sa likod ng POGO na tinatawag ng Internet Gaming Licensees na gumagawa ng mga illegal at kriminal na aktibidad. Si Guo, kasama ang iba pa, ay kinasuhan ng non-bailable qualified human trafficking ng Presidential Anti-Organized Crime Commission. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio. Bombo!